Nagustuhan ko sa kanya. Kaya minahal ko po siya ng buong taon.
Dimple, ano gusto mo sabihin kay Jake? Personal.
Jaco, naiyak.
Dimper?
Ano? Ano yun? Ito na yung pagkakataon. Hindi ako palaging nagsasabi sa'yo ng nararamdaman ko. Kasi alam ko, parang nagsasawa kami sa magpaulit-ulit ako. Pero ito yung pagkakataon, saksi ang lahat. Saksi ang buong mundo. Lalong-lalo na saksi ang Diyos. Kung paano tayo pinagtagpo ng Diyos. Kahit sobrang nahirapan ako mag-move on from my past na relationship. Pero ikaw yung binigay ng Lord sa akin upang tulungan ako mag-move on. Isa ka sa mga naging instrumento na binigay sa akin ng Lord para gawing masaya ang buhay. At ikaw yung binigay sa akin ng Lord na makakasama ko at tinatawag kong lifetime partner. I love you so much.
Wow. Jake?
Dimper?
Ano pangalan? Bird? Ano?
Dimper po, ang tawag ko po sa kanya.
Akala ko bird. Kim Bird. <laughs> Okay. Sorry ah. Babae, bird. Okay, go.
Dimper, pasensya ka na kung minsan hindi tayo nagkakaintindihan. Part yun ng life natin sa paglilingkod natin kay God na kahit na marami dumadating na trial sa buhay natin, sa relasyon natin. Alam ko marami nanonood sa amin, mga nakakilala sa akin. Talagang totoo nga talagang napakasaya dito, lalo nang nakita namin si Kuya Wil. At ngayon, Dimper, pasensya na, alam mong mahal na mahal kita. Hindi ko man masabi sa mga tao, sa mga nakakasalamuha natin. Kahit na minsan, lagi ako nagagalit sa'yo. Ganun talaga ako magpakita ng pagmamahal sa mga minamahal ko. Kahit na marami nagsasabi sa akin na iba yung, na masyado akong,
Are you with us? <laughs> Matanong ko lang, Jake. Maiba lang. Sorry ah. Ito nagkakatuwan. Ilan na ba naging girlfriend mo?
hindi ko na po alam eh. Ay, hindi po sa nagmamayabang,
Ano?
Kasi chick boy po siya.
hindi ko na po talaga maalala.
Hindi, sa tingin mo, ilan na?
<laughs>
Ikaw yung mga nakarelasyon mo?
30 plus what?
Spain kita dyan. <laughs> Bravo! Iba! 30 mahigit! Mahigit talaga yung girlfriend mo, 30. Biday mo pa si Richard Gomez, si Aga Muhlach, si Derek Ramsey.
Parehas po tayo kay Wil.
Oy, wala akong ganyan.
Kasi ano po,
<laughs>
Parehas po kasi kayo musikero.
isa rin po akong drummer.
Ah, drummer ka.
Katulad niyo po na
Pero hindi naman 30. Yung akin, 29 and a half. <laughs> May maliit eh, okay. O, tuloy mo, tuloy mo. Niloloko mo kami.
<laughs> Okay. Continue tayo. <laughs>
<laughs> Continue. Okay. Continue mo. Go. Tuloy mo yung luha mo. Kanina lumuluha ka na. Tuloy mo yan. Continue. Go.
Dimper, tandaan mo ito. Sa lahat ng mga nanonood dito, mahal na mahal kita. Sa harap ng mama mo, na si tita, mahal na mahal ko po si Dimple. Kahit na minsan, hindi kita mabigyan ng magandang yung bonggang date. Dahil wala nga akong trabaho, di ba? Umaasa lang tayo sa band on call kasi may banda po kami, sir. Banda po kami, sir. Ayun. Kahit na minsan,
Ano ba yung bonggang date? Ano ba yung bonggang date sa'yo? Ano ba yan?
27 po.
Ha? Bonggang date? 7?
Sorry po. <laughs>
<laughs> Dahil, ano ka ba? <laughs> Tanggalin mo yung buhok mo. Ano ko naman sabi mo? <laughs> O sige, tuloy mo. Hindi ko alam kung lasing ka, inaantok ka. Okay. Ano ba? I love you na. Para matapos yung kalokohan mong to. <laughs>
Dimper! <laughs> Magpapakalbo na ako. <laughs>
Gimber? <laughs> Ano tawag mo sa kanya?
Dimper po.
Gimber? <laughs>